Ay, parang kumunti yung dede natin malaki.
Oh, say hi na, say hi. Hi, so pray ka na kay Papa Jesus.
Oh, pray ka na, Papa Jesus.
Okay, pray na, pray. In the Father, Son, Holy Spirit.
Pray na, Papa Jesus. Pray, Papa Jesus, like this, oh.
Lord God, safe po sana ang biyahe namin. We're going to the ocean, the province of Lobo, Batangas.
We're going to the ocean. Thank you, Papa Jesus. Thank you, Papa Jesus.
Thank you, Papa Jesus. Lagi po akong pinapasyal ni Daddy. Yeah, hey.
Mo, amen. Sabi mo, amen.
<coughs> Thank you, Lord. Thank you.
Sabi mo, amen.
Safe ride po kami. Safe ride. Okay, we're going to Lobo, Batangas, mga kaayop na. So, yan. Yung mga napapanood natin vlog, titignan natin kung ganun pa rin yung itsura. Kasi sa napanood natin, puro rough road eh. So, ang destination natin na resort doon, yung Unica Iha. So, yun po, sa Lobo, Batangas. Yan, tignan natin kung anong mga magagawa natin sa Batangas at saan tayo kakain doon. Ano yung mga masarap na specialty doon. So, pupuntahan din natin yung mga kainan ng laman loob doon, no? Sa San Juan, Batangas, sa Laiya. So, malapit na rin yung sa Lobo, Batangas. Marami tayong destination doon na pwede natin mapunta. Kaya, umalis tayo ng mas maaga para tayo hindi nakasarado yung
Daddy, hindi pala ako nag-charge. Open mo. Kaya pala sabi ko, ang tagal naman kumarga.
<coughs> Ayan, sige, ayan na lang.
Pala, hindi mo. Tagal naman.
Ayan, so time check, umalis tayo ng 3:05 ng madaling araw.
Kukuha pa tayong gamit.
Gising na gising pa si Angie. So may kukunin pa kami gamit sa kabilang bahay.
Wala na to, lasing na to.
Mamaya lang yung tulog na yan. So alive na alive pa yun.
Lasing na yan. Wala na yan.
So sobrang pagod na rin namin ngayon, no? Bumiyahe kami ng ano, ng Taguig saka Imus, Cavite.
Ciao. Andun na eh.
<laughs> Ando doon na kami actually, kaya lang hindi kami ready. So ayaw namin magdala ng aso para mas maganda yung biyahe, wala kaming dalang aso. So supposed to be dapat sabay itong lakad namin sa biyahe, no? Kasi nga may Cavite kami, may stud kami ng aso. Tapos on the way sana sa beach, mag-swimming kami, tapos mag-fishing na rin.
Hindi naririnig ka kasi ang ingay sa labas.
Okay lang yan. So yan, madinig yan, malakas yan, malakas yan. Tested ko na yan. Yan, mag-aircon na tayo. Yan. Yan, kaya lang, pinlano ko, isa din ko na yung aso, saka kami pupunta ng Batangas para wala na kaming dalang aso. Yan, so medyo pagod na. Tapos pagkagaling namin ng Cavite, going to north naman ako. <laughs> Pumick up naman tayo ng German Shepherd. Yan. Yan yung German Shepherd na pinick up natin sa Meycauayan, Bulacan. So ngayon, wala pa tayong tulog. Straight na, diretsuhan na tayo. On the way na tayo to Batangas.
Ayan mga kayop, so nagkarga tayo ng 1,500. Tingnan natin kung saan aabutin, no? So saktong-sakto to, baba na yung gate. So 1.5, tingnan natin kung makakabalik ka ng Lobo, Batangas. Matipid kasi itong adventure natin, no? Ginamit ko kasi yung sasakyan ng anak ko, yung Ford Everest. <laughs> Grabe.
Ay,
Talagang lumalagok ng ano eh, ng diesel. Pero masarap gamitin kasi hindi ka mapapagod. <clears throat> Wala kang yan, yung tagtag, di mo maramdaman, di halos umaalog yung sasakyan kapag nalulubak. No? So wala naman tong kalampag kasi bagong gawa lahat to. Kaya lang, kaya matagtag kasi po naka 17 tayong gulong. Naka 50 series tayo na gulong kaya matagtag. Kaya nga to pag nalubak mo, nasisira yung gulong, lumulobo. Marami na akong gulong na nasasayang, no, lumulobo kapag nalubak ko. Yan, kaya pag hiniram ng anak ko, nailubak, pagbalik, may lobo na yung gulong. Nailubak yun, ibig sabihin. Kaya matagtag pag naka 50 series ka. Kaya next na bili ko pag naupod nga to, ang gagawin ko, kung hindi ko pa siya mabibenta, no. Binibenta ko na kasi to. So, kung gagawin ko ngayon, 55 or 60 na yung gauge niya. Yung ano, yung kapal. 60 series na or 55 series para makaiwas na tayo sa mga sira-sira ng gulong saka yung tagtag. Nga lang medyo sa side ng konti na, kaya gagawa na lang natin ang paraan yan. Papalit tayo ng stopper. May stopper kasi yan. Yung stopper nito tinapyasan ko eh. So gagawin natin yung stopper niya, buo na, hindi ko tatapyasan. Para pag gumanon, hindi siya bababa ng sobrang babang baba.
2 hours later.
Yan mga kahayop. So 6:46 AM in the morning. So inabutan na kami ng liwanag dito. No, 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 baby. So may sinundo pa kasi kami dito sa Calamba. So nandito kami sa Calamba, Laguna. May sinundo lang kami yung kasamaan ni Jelay sa work. So ayan, dito sila namamalengke lang. So habang inaantay natin sila mamili. Ito, kinukulit tayo ni Angie. Ah, antok na tayo. Tinatamaan tayo ng antok mga kayop. So ayan, sana nga medyo wala na silang stopover para diretso ng biyahe. Sabi ko, mas mamaya na mamili. Ayaw nila makinig na marami tayong madadaan ng palengke. Naku po, mas mga fresh pa doon. Diyan, mga binisana, pagdating yan doon sa Batangas, lusaw na yung mga yan. So, bumili sila dito rin ng seafood, sipon. Yan, di ko alam kung paano gagawin nila dyan. So, may dala na mga styro. So, kailangan lang Yelo. Kapag walang yelo yan, lusaw yan. Mamamao yan. Kasi nagtanong sila dito, walang yelo. So hindi namin alam kung saan kami bibili ng yelo. Maghanap pa kami ng yelo. Problema yan, tube ice ang may lalagay dyan. So sandali lang tunaw yun. Yung styro natin hindi na ganun kasolid. So kalimutan kong balutan ng ano. Pag uwi siguro or ano next time, babalutan ko na siya ng packaging tape para maganda-ganda. Ayan na sila. Ayan mga kaayop. So nandito na tayo ngayon sa San Juan, Batangas.
Si vlogger na.
So hinahanap natin yung ano, sikat na Gotong Batangas dito, yung Kuya Oliver. So nakapagtanong tayo, ito na. Hanapin natin. <laughs> Yan mga kaayop. So nandito na tayo sa San Juan, Batangas. Ha? Kay Kuya Oliver, ang sikat na
Lumubog na ang person.
Loming Gotot Loming Batangas.
Malabo kasi mata ko.
Ang daming tao. Yan, mga dinadayo talaga. Ang daming nakamotor, nakasasakyan. Yan. Ayan o. Lapit na. Yan, nandito na tayo kay Kuya Oliver. Ang sikat na, ha?
Pili na muna tayo. Asan ba?
Ano no?
Saan ba dyan?
Ayan, ayan na.
Saan pipila?
Dito, pila ka na. Mainitan kami dyan eh.
Ano ba? Pwede na ba tumawag?
Ayan. Si Angie, ang ganda oh. What do you want? What? Ayan mga kayop. So, napakaraming tao dito. Ayan si Angeline, no? Ha? So, nandito na kami sa Kuya Oliver, ang sikat na Loming Batangas.
Stop, stop, stop!
So, ang daming tao, no? Ayan, hinihintay natin matikman yung si Halen.
Kid. A kid.
Ah. Ayan. Buti nakakuha tayo kagad na upuan kasi ang hirap. Ang daming tao. What? What?
A kid.
Okay, okay. Ayan. So, hintayin na natin yung natatakam na tayo. Yan. Ang in-order natin na dinosaur bowl.
Hindi totoo yan.
Takot ako kasi mamaya dinosaur nga. <laughs> So, ang laki-laki masyado. No, ang ganda ng baby ko. So, wow. Kiss mo nga si daddy, kiss mo si daddy. Kiss mo si daddy. Oh, no. I don't have kiss. Oh, no. What? What? What's that? Kiss. Okay, okay. I saw a ghost. There's a ghost. Oh, no. Baby goat. You want to see the baby goat? Want to see the baby goat? Playtime muna while waiting. Sarap dito, presko, oh. Bukid. Where's the baby goat? There! You see? Wow! Wala pa po. <clears throat> Yes po. Nasabi na ba, mami?
Nagugutom na nga po kami.
Yan, gutom na kami. So, nasasabik na kami sa aming in-order.
Tatlong super load po.
Tatlong super.
346 minutes later.
18,000 per month.
Meron pa ka ng HR, nag-search ako.
Yan mga kayop. So, try nyo talaga to. Pag napunta kayo dito sa San Juan, Batangas, huwag nyo palagpasin kasi napakasarap. Sabaw pa lang, sobrang sarap na po.
Wala pa po.
Sobrang sarap.
Thank you.
At wait lang yung apat mong kanin magkakasama.
So, puro laman talaga. Napakasarap, sobra.
Thank you po.
Ng ano.
Yummy, yummy.
Bawang na lang ang kulang.
Patis din naman pala yun.
Grabe, napakasarap. Sobra.
Tagalog ito.
Sobrang sarap.
Luto ata to sa uling.
Ooh.
Hanap siguro ito may gulay dyan. Alam mo, hindi ako marunong ano niyan ah.
Baka lang mapula. Ayan mga kayo. Sobrang sarap ng ano nila dito. Ano man tawag dyan? Gotong Batangas ba yun? O Loming Batangas?
Gotong Batangas yata yan. Yung pure beef nilang ano. Ang dami. Nakakabusog. Sobrang busog tayo.
Come, come.
Come daw, come. Oh, bird. You see the bird?
Come.
Meh, come here.
Come here.
Come here. Come here. Come here.
Come here.
<laughs> It's like that. Oh, don't cry. You don't have to cry. Oh, call her. Call her.
No.
Goat, come here. Please come here. Goat, don't cry. Meh, goat, come here. Don't cry. You don't have to cry. You want to buy goat? We're going to buy goat, ha? Alagaan mo, ha? We're going to buy a baby goat, okay? Oh, up here, up here. We're going to buy baby goat. Ayan. Pinaplano namin bumili ng ano, ng Vietnamese, ano bang tawag dito? Vietnamese pig ba yun? <laughs> Nakalimutan ko. Mga bobo! Kasi ito, oh, hilig niya mag ano ng mga animals. Yan, pag lumayo yung cow, goat, iyak siya. Chicken, yan, kaya binila namin siya ng chicken. May dala rin namin yung chicken niya. <coughs> You're going to play your chicken na lang. Your chicken is in the car. Your chicken is in the car. We're going to play the chicken. Ha? Chicken na lang, si chicken na lang muna. <laughs> Yan, yari. Si chicken na lang ipi-play natin muna, ha? Si chicken. Oh, no, may sipon, no? Alright. So, ang daming rabbit dito. Titingnan natin yung mga rabbit. Ah, oh, what's that?
Beautiful.
Rabbit. A rabbit. A bunny. A bunny. Hi, bunny. Oh, no. It's a bunny. Yay!
It's cute.
Oh, wow. You like bunny? You like bunny? Oh, no. There's a dog. Oh, my God. There's a dog.
Cute.
Hi, bunny.
Cute.
What?
It's leaky.
Hi, bunny. Angeline is here.
Come on, baby.
Galaga sila ng bunny. Dami nilang bunny. Oh, bunny, oh. Wow! Bunny's eating. <laughs> Bunny is eating.
Goat, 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 where are you? Goat, goat, where are you?
<laughs>
Easy.
You like bunny? You like bunny? Come on. Let's go. The dog is there, oh. Oh,
Goat, where are you?
oh, let's find that goat. Let's find the goat. Come on. Go there and find the goat.
Goat, goat,
Hold daddy, hold daddy. Hold daddy. Yan, mga kayop. So, yan, oh. Sarap. Sarap tumira sa ganyan, oh. Sa ilalim ng puno ng mangga. Isang malaking mangga.
fishy, me,
Tapos yan, kahit kubo lang bahay mo, okay na sa atin yan, no? Basta ganito lang kalamig, kapresko.
me,
Simple lang ang buhay. Yan ang pinapangarap natin, yung ganyan lang. Makatira tayo sa ganyan, ah. Yan. Tapos pupunuin natin yan ng maraming animals. Yan kasi yung like ni Angeline. Pupunuin natin yan ng pig, goat, cow, horse.
goat, goat,
Yan yung mga gusto ni Angeline.
goat, where are you?
Tapos, syempre, dog. Maraming dog. Pinakamarami ang dog. Yan ang paborito naman ni Daddy.
I love you.
Mga dogs. I like big dogs.
Go.
I want big dogs.
You go.
Oh, hey, hey, hey.
Ah, hey,
Shh. Hey, hey. Come on, come on. Oh. Get up, get up.
get out, get out.
Hey.
Hey, get out.
Get out.
Get out.
Parang mahanggat yung aso.
Go, go.
Kaya, alis na tayo.
Where are you?
Baka na-disturb natin siya eh. Yan. Nakililim kasi tayo doon. Ang sarap ng lilim.
Oh.
<clears throat> Oh, we're not going to find na yung goat, ha? Kasi there's a dog eh. There's a lot of dog here. Adami a dog. There's a lot of dog there.
Go.
Para silang mahanggat eh. Delikado. Kaya kinarga ko na si Angeline.
Good.
So, kung lapain niya, katatayin ko talaga siya.
Go. Are you?
Baka makagat tayo, iwas na tayo.
Where we go?
A few inches later.
Ayan na.
Ayan.
Wala ka ko! Yo!